Anjo, ano ka na nga adlaw subong, Anjo?
Domingo.
June ano subong? June eight. <clears throat> Ah, guys, good morning. Uh, June eight subong twenty twenty-five. Daw gusto ko ni bala komentaran ining ginhimo bala sa Senate nga pag-delay sang impeachment trial ni Sara Duterte. Sa mga Western country, Duterte na mo. Amo na bala guys, nga ini primero, grabe gini akon hanga. Sabagay hindi magid hanga kay halin sa una do ka katikalon man gid maguluhambal si Chiz Escudero bala guys, nga presidente sang Senate. Nga daw as if bala uh, siya lang ang may alam. Tiing iya ginhimo guys nga pagpadilatar sang ining uh, formal uh, impeachment complaint kag trial from the Congress to the Senate. Ini ya guys nagaguhan. Actually hindi ni sa gago guys mo. Galing gapagago-gago lang ni sa. Hindi ni hindi ni si Bato, si Chiz, mga gago. Gapagago gapagago-gago lang. So pamangkot, diin ang mas gago? Ang gago na gid mismo o ang gapagago-gago lang nga maalam? Amo na guys, do ka kaulumol bala nga uh, ang taong bayan na gid ya gusto makabati sa mga depensa ni Sara against uh, her impeachment uh, complaint nga kun way man lang siya sala, baw daw pareho gid sa tatay nga si Digong nga na, na priso na subong didto sa The Hague, Netherlands, sa I C C, nga mga attorneys sa iya tatay kag ang mga attorneys man ni sang anak nga si Sara Duterte, tanan man ginahimo nila nga hindi na mag-proceed ang trial. Kay kabalo sila nga once i-proceed, i-present ang mga evidences, hindi nila mabali guys. Amo man na, amo man na sa kay Digong, gatinguan sang iyang mga battery of lawyers nga hindi na lang ma-proceed ang ang trial. Kay kabalo sila kung ano kabugat sa mga ebidensya against sa ila. So, like a father, like daughter gini guys. Imagine, gingasto lang yan ni Sara ang kwarta. Ang ang kwarta sang taong bayan, imagine na may ara siya pinamutang nga mga dami. Mary Grace Piattos kuno, may resibo, nakabaton siya one hundred thousand. Marian Rivera, so kaklaro na ni guys, nga kung hindi pa ta magbugtaw, kung ano ini ka-evil nga pamilya, Ti dapat bugtaw kita kag mabalaan ta bala kay ti ining ining pag-delay ang taktik ni ni Chiz Escudero, ni Tolentino, mga Maki Duterte nga mga senador. Ambot lang wala huya na sila kung gapawala-wala lang huya. Hindi ko kabalo kung wala huya na sila kung mga lampingasan, guys. Gabi, no? Uh, gina-echo ko lang, guys, ang ang sentimento sang taong bayan sa pag-delay sa ina, guys, nga uh, formal impeachment proceedings nga matabo sa Senate. So uh, tanawon ta, guys, kung ano mga padason sa ini mga mga turn of events nga gakatabo sa aton pungsod. Thank you, guys.